Pagka kami yung ah, pamilya nakakaya manghingi. Kaya nagtitinda po ako, nagbubukay.
Oo.
Ayaw kong umasa ng panggas. Kami siyempre, kailangan ko rin ho pera.
Magkano to, tay? Magkano po?
three hundred na lang. Dalawa.
one fifty isa?
Bibili ko lang ng bigas.
Bakit saan pa po kayo? Saan pa po kayo nakatira?
Doon pa ako sa dalawang kawayan, sir.
Malayo pa?
Hmm. Eh, nagtinda ho ako siyempre. Nanganak yung aking kasama sa bahay, lumayas ang asawa. Bibili bigas. <laughs>
Eh ngayon tay, pag binili ko to, uwi na kayo.
Hmm. Maya-maya pa ho na konti.
Bakit po?
Meron pa akong tatlo.
Ah, binibenta?
Hmm. Eh, pambili mo seventy ang kilong bigas doon.
Ano pong pangalan niyo, tay?
Si Kwan po ako, Pepito Lugo.
Pepito Lugo?
Lugo.
Ilan taon na po kayo?
sixty-seven.
sixty-seven. Sino po yung sinasabi niyong nanganak?
Ay, yung kasama ko si Michelle ho, doon kasama yung nagbaba.
Kano-ano niyo po siya?
Ay, kasama ko ho sa bukid. Ako nagbubukid ho eh. Nagtat, naggagamas ng lupa sa bukid.
Sarili niyo po yun, yung ginagam sarili niyo po yung ginagamas niya.
Ha? Hindi po.
Oh, paano po yun?
Ako po ay nagkwanhulaan po ako. Parang tagapagkwanhulaan doon ho nang nag-uuling. Alam na sa akin pagtagulan, kamuting kahoy.
Kasi pag binili ko po to, akala ko uwi na kayo para isabay ko na lang kayo papunta doon.
Ay, may titinda-tinda pa ho.
Ay, may titinda.
Kailangan ko po.
May mga anak po kayo?
Eh, nag-asawa, yung lalaki ko, maraming anak ay walang trabaho.
Ilan po anak niyo?
Negosyo ba, ha?
Ilan po anak niyo?
Apat ang anak ko.
Apat po. Kasama niyo po?
Ay, may pamilya na ho yung iba. Eh, siyempre, pagka kami yung ah, pamilya nakakaya manghingi. Kaya nagtitinda po ako, nagbubukay.
Oo.
<laughs>
Lahat po may pamilya na.
Hmm.
Wala na po kayong asawa?
Meron po.
Meron po.
Ay, naglalako-lako rin ang paano kong isda guys.
Ilan taon na po si
Sino papakain sa iyo? Oh, alam naman, ha?
Ilang taon na po si nanay? Ilang taon na po si nanay?
sixty-four.
sixty-four. Kayo po ay ilang taon na po kayo?
Ha?
Ilang taon na po kayo?
sixty-seven.
sixty-seven.
Nagbubukid po ho ako. <laughs> Talagang kaya, ay ayaw kong umasa ng panggas basta.
Nag <laughs>
Oh, talagang kaya ako.
Kahit senior citizen na po kayo, eh, ano, kahit senior citizen na po kayo, nagbubukid pa rin kayo.
But, hmm, uh, titiisin niya, kay magbubukid po talaga akong gayon.
Malakas pa. Ito po, in, sarili niyo po ito.
Salamat sa inyo po.
Hindi, angkat din.
Eh, sa akin hulaan pong kapitbahay. Tinitinda ko para ako, siyempre, kailangan ko rin ho pera.
Magkano po itong angkat niyo?
one eighty ang binta ko ng isa. Ay sabi ko kay ma'am, kahit one fifty na lang, bigyan mo ko three hundred. Mabait po ba si ma'am? <laughs> Ha?
Ano po yung sa braso niyo?
Ako po nga ay nagbubukay, eh, naghuhukay ako ng bato.
Na paano po yan? Sugat?
Pinahilot ko kasi pagka nalamigan po, may sampan ho ito, langis.
Ah, may pilay po.
Oo. <laughs> Ay bukid ho ay buntok.
Ngayon, minsan ititinda ko kamuting kahoy, minsan dadala ko dito kamatis, kung ano-ano, pagala-gala.
Oh. Malayo po yung malayo po yung tinitirahan niyo.
Malayo sa bundok pa.
Bundok pa.
Hmm.
Eh dapat pagka ano niyo po, uwi na kayo kasi gabi na.
Pag araw, hindi maaari sobrang init.
Ayaw nga po. At
Oh, kaya babawi ko na lang po pagka...
delikado po sa inyo sa edad niyo yan, sixty-seven na kayo.
Ay, mabait naman kayo.
Dapat po tubig lang lagi.
Binibigyan ako ng tubig dito. Kaya mabait naman sa kanila.
Ah, nakita ko nga po may inaabot kaninang barya sa inyo.
Opo, diyan lang naman po. Pag-ikot-ikot, pagtinda-tinda kung ano.
Ilan po yung ano paninda nyo kanina?
Ha?
Ilan po ito?
Mga kwan po yan, mga ampo.
Sampu.
Hmm, nadun pa eh. <laughs>
Ah, three hundred na tay. two fifty.
Bahala na kayo.
Bahala na.
Oh, naalam.
<laughs>
Salamat po sa inyo.
Po, hindi po. Tay, ano?
Hmm.
Hindi ko na to kukunin.
Ah, ba, kabata.
Para may maibenta pa kayo.
Ah, ay, kunin mo kahit isa.
Ah? Hindi na po, okay na. Para may maibenta pa kayo, tay. Bigyan ko na lang kayo ng ano, ng pambili ng bigas tsaka ulam.
Ang bait. Ah, ang bait, ang bait ho ninyo.
Hindi, okay lang po. <laughs> Okay na po yan sa inyo.
Ah, iba, ay talagang kayo, hindi na ako magsasabi.
Ah, hindi po. Ano po?
Talagang iyan ang akin.
Eh, benta nyo na lang po yan sa iba para kumita pa kayo, tay.
Maraming salamat sa inyo.
<laughs>
Bata pa kayo. <laughs> Marami pa kayong matulungan. Alam ba niyo ang taong matulungin?
Tsaka, ito tay, ano, ah, pang merienda, merienda nyo yan.
Oh. Oh, maraming maraming salamat.
To, tubig na lang ang kulang. <laughs> Pasensya na kayo dyan tay, ha, pang ano.
Maraming maraming salamat po. Aba, ay malaking tulong po ito.
Sige po, okay na po. Ingat po.